Huwag ako ah.
Ipapasa ko nga to doon sa cellphone natin. Oo nga. Ayan, mag-igib kami ng tubig doon sa ano. Sa may, may ano doon, may tagnan, sibol. Ayan. Salamat, huminto yung ano, ulan muna. Ano yung prutas doon eh? Mga tayo.
Seriali.
Cereales, mga kami cereales. Pakita ko sa inyo kung gaano ka dami yung bunga. Yan, lupain namin yan. Yung lahat ng nakikita nyo. Kaso, hindi, hindi nakatitulo sa amin. <laughs> Sa paningin namin, sa amin yan.
Hindi, dito ka mo nag-aano sila.
Hindi, dito yung bayaw ko ano, nakatira. Sila yung nagmamay-ari dito sa ngayon.
Namamahala. Mamahala.
Oo, namamahala, parang gano'n na rin. Yan, lawak yan. Mga siguro kulang-kulang fifteen hektarya. Yan, mga tayo cereales, mama. Yan. Doon ako, mama. Oo nga. Doon ka, doon ka nga, doon ka oh. Habang nangunguha akong cereales. Ilagay ko na lang dito sa may bulsa. Hindi ako nakadala ng plastic. Yan, mga sitaw. Tanim nila kuya.
Kupis yan.
Oh, kopis nga. Yan. Kopis. Yan, bagong tanim. Kakatubo lang. Yan. Yan naman. Okra. Yan, okra lahat yan. Napakahaba yung ano, tudling. Tudling ba tawag yan, mi? Tapos, talbos. Ito masarap. Ang sigang, talbos. Yan.
Ano?
Hanggang doon yan, no, may usok. Tapos mga kaming ano.
Huwag.
Ano to? Bignay ito eh. Hindi ito cereales eh.
Dito ang seriali.
Ito, bignay. Ang dami.
Uy, baka may ahas dyan.
Yan oh. Ang daming bignay. Yan, so wala akong dalang plastic. Yan. Yan, bignay. Ang daming prutas dito.